Guys, ang aga natin. Nautusan tayo ng boss na magpaluto ng ulam. So, sarado pa nga itong mall eh. Dito yan guys sa evia. Sa evia. Utusan ako magpaluto. Dahil dito kami magpapaluto sa another story. So, ito yan guys. Sarado pa nga. Wala pa nga tao. So, ko alam kung anong karne yun. <laughs> Mukhang imported yun guys. Pinaluluto ng boss ko. So, kaya itong escalator hindi pa tumatakbo. Dahil eh, masyadong maaga pa. Ah, kahingal din guys. Ah, ilang baitang din to. Ah, pagod. Maghanap buhay. So, guys. Yan, diyan kami papaluto. Kami nagpapaluto sa another story. Dito yan sa evia guys. Napasarap magluto yan dyan guys. Yung tagaluto nila. So ito na yan guys. Dito kami papaluto. Ayun. Liliyab no. Ayan oh. Ayan. Ito, madilim pa. Sarado pa yung mga ano ilaw dito. Ayan oh. Napakagaling magluto yan guys. Tagaluto ni tagaluto ng boss namin.
Hindi ko alam kung anong proseso. Ayun, oh, inihaw muna. Siyempre, ang kakain niya, V I P eh. Ayun, oh. Guys. Wow. Ngayon lang ako nakakita ng karne na yun guys eh. Napakalapad. Ang imported yun, padala sa galing abroad. Oh. Wow. Wow guys, tsura pa lang oh. Talagang matatakam ka. Oh. Ito guys yung pinaluto ko dyan sa Another Story. Sarap nito. Hmm? Nakagutom. Tsura pa lang. Oh. Sarap na ulam. Sarap kumain. Ito guys. Kakatakam kumain. Ang sarap nito. Hmm? Ito guys yung pinaluto sa Another Story. Sarap. Pakagaling talaga magluto yung si Chip dyan sa Another Story guys. Oh. Ang daming sahog. Ito pa. Kakagutom. Sarap. Hindi ko alam anong tawag dyan na luto dito. Basta pakiramdam ko masarap to guys. Hmm. Eh, ikaw ba naman sikat na restaurant? Another Story. Dito lang yan guys sa may Evia. So yan guys, uh, dadalhin ko na sa opisina. Napakasarap guys, talagang maraming makakain mo. Napakasarap magluto yan guys dyan sa Another Story. Napakagaling magluto si Chip. Chip Cook. Galing, mahusay guys. Talagang marami ang makakain mo. Okay. Balik ko na to guys sa opisina para baka nagugutom na yung boss ko. Okay guys, right. Sabado na naman. Eh, panibagong buhay na naman to guys. Panibagong bayad dahil wala kaming, dapat wala kami talagang pasok Sabado. Ah, ang pasok namin Monday to Friday lang eh. So ang magbabayad nito eh alam na sa office namin. Okay guys, sige. Tara, biyahe na tayo. Lalabas na tayo dito. Para ano, saan ba ang labasan nito? Ito.
Ah, balik pa uli ako dun. Yan na guys. Ah. Yan na guys. Ah, pabalik na tayo ng opisina. Natapos na rin. Ah, siguro guys, ah, baka pananghalian to ng amo ko. Yung ulam na yan. Dito na tayo ngayon sa River Drive. Okay guys, uh, Las Piñas pa rin to. Ah, yung kabila, kung nakikita nyo na yan, yung ginagawa na yan. Okay. Yan, Bacoor na yan dyan. Dito naman, yung kabila naman, ah, Las Piñas, dahil ang boundary nito, yung ilog. Okay guys. Ang hirap pag wala pang stand guys ng ano, camera, cellphone. Video ulit tayo guys. Habang walang kasalubong. Hello. River Drive. Ah, papunta ng N C X guys. Eh, pwede kayo dito. Papuntang Zapote, Coastal. Pwede dito guys. Walang sticker dito. Lahat pwede rito. Wag lang mga bus guys. Mga ano, hindi pwede rito. Dagawa ng siyempre masikip to eh. Yan naman guys, yung nakikita nyo malalaking bahay, yan yung Evia Subdivision. Lalaki ng mga bahay dyan guys. La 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 la.